Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, ah, isang paalala na nalalapit na po ang buwan ng Ramadan. Kaya naman, pinapayo ko unang-una sa aking sarili at sa inyo na bago dumating ang buwan ng Ramadan, mainam po at pinakamaganda na dalisayin natin ang ating mga puso. Linisin natin ang ating mga puso mula sa inggit, mula sa galit, mula sa puot, mula sa pagkagalit, at anumang mga hindi magagandang laman ng puso natin upang pagdating nitong mabiyayang buwan ng Ramadan, ang ating puso at ang ating kaluluwa at ang ating katawan ay handa ng tanggapin ito at handa ng salubungin ito. Muli mga kapatid sa Islam, samantalahin po natin na hindi pa dumarating ang buwan ng Ramadan, tayo po ay dalisay na at malinis na ang ating mga kalooban. At handa nating patawarin at handa tayong magpatawad sa sino mang nagkasala at nakagawa ng kamalian sa atin. Muli, mula po dito sa napakagandang sandbar ng Kalanggaman Island. Assalamualaikum warahmatullahi.